Hi, this is a Soul Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Bilog na bilog, oh.
Bilog na bilog.
<laughs> Ang ganda ng puwet.
Hmm. O, dali na, Ate Celia.
Okay, oo.
O, kausapin mo na yung mga baboy.
Ay, hello.
Pa paano mo doon?
Doon na kayo.
Papasukin mo na.
Sige, punta na kayo doon. Para ano.
O, gulatin mo sila. Kuha ka lang ano mo. Pamalo.
Wa. Pasok na kayo doon para ano.
Pasok na.
Pasok na. Hindi na sila makalakad.
Tusukin mo yung <laughs> tusukin mo yung pet nila.
Oh, hindi na kayo makalakad sa taba nyo. Hindi na sila makalakad. <laughs> Oh.
Kapasok na yung isa. O, dali na, dali.
Dali, pasok ka na.
O. Para mabilis tayo. Buguias pang desti- destinasyon ng mga to.
Oh, di ba, ta, mamaya maputi na mga.
<laughs> Layo.
<laughs> Sige, sige, pasok na kayo.
O, yan.
Yan, yan, yan. Tapos hindi na kayo makalakad, ha? Oh, sige, oh, pasok na doon.
Hmm. Pasok, pasok.
Pasok, pasok. Mamaya, pupunta na kayo ng Baguio. Pasok ka na. Oh, yung isa, oh. Talagang naliligo na siya, eh. <laughs> Magsiswimming ka na.
Ayan na. Okay, sige, yung nandun na. Salubungin natin.
Sige na. Ta, ano.
Okay, okay. May benta po kami ulit ngayon. Ayan. So, taga Buguias yung buyer namin. Para wala na matira dito sa farm at makapagpahinga na yung mga caretaker namin. Pero syempre, doon sila pupunta sa isang farm po namin. Maganda yung panahon ngayon kasi hindi mainit. Ayan. So, para pag nagbiyahe din mamaya si kuya sa Buguias, hindi ganun kainit, di ba? Tagal-tagal pa biyahe nila eh. Ayan na. Palabas na yung isang baboy. Ang lalaki nila, grabe. Ayan o. Sige, Ate Celia, tulak mo.
Oh, sige, oo.
Tulak nyo ni Dang.
Oh. Sige, doon ka na, doon ka na. Oh.
Para mabilis tayo. Ano oras na? Alas dose na. Magbiyahe pa sila ng ano, papuntang Buguias.
Konti na lang yung naiwan na baboy dito. Ibibenta na po namin lahat itong mga to. Wala na. Wala nang laman. Ayan. Nakalabas na yung mga iba.
Takam. Halos ayaw tumakas kasi. Aba, doon ka na taba.
Laki niya na.
Ah, bugawin niyo ate, para kan.
O, dali na, Ate Celia.
Ah, bibidyo kayo ni ma'am. Ah, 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 sige.
Ayan. Pasok.
Pasok, sabi niyo.
Mm.
<laughs>
Pinakamataba, maglakad.
Pinakamataba sa lahat. Ano kayang timbang niyan? Tingin nga tayo ng pinakamalaking baboy.
Manang-manang kiniklin, naglukmod.
Ate Celia, pakibaba mo nga ito.
Hindi dadang.
I-ano mo na lang kahoy.
Okay.
Kahoy, kahoyin mo.
Ay, sandali pa.
O sige, okay lang. Diyan na.
Ay, okay lang ba?
Hmm. Nakalulumagda.
Bilog na bilog ng katawan eh. Ang gaganda yung mga...
Manang-manang kiniklin kinidadang.
<laughs> Parang si De, si ano ah, si Dang tsaka si Glenn. <laughs> Ang lalaki oh.
Magtamag, siyempre. Hello. Ang gaganda nyo.
Hmm.
Mamaya, punta na kayo ng Baguio.
Oo nga, bugyas sa bugyas.
Babiyahe na sila ng Baguio.
Hmm.
Iwan na kayo ng ano, Tokyo.
Oo.
Iwan nyo na ng Tokyo. Tapos mabagyo na sila. Ate Tere!
Ang lalaki nila oh.
Ate Tere pa.
Kain muna tayo, break time.
Ano, isubli pa yung Virgilio, ano pa kahit kumutin.
Mamaya na sila maligo.
Iisa na nga lang.
Okay.
Finish!
O, break time muna tayo, kain na.
Finish or not finish, pas your baboy. <laughs> Siyempre.
Just wait muna tayo. Oo, may dumikit. Ayan, okay na.
Ah, labas. Labas.
O, sige, unang karga.
Oh, ata. Unang karga.
Anong timbang?
one oh seven, go!
Kapasan kita. Na, one seven.
Oh, one oh seven. Sige, sige, go.
Oh, pati.
Para mabilis tayo.
Sige. Harap, harap.
Ang timbang.
Ano ba yan? Oh. Buray, buray.
Ayan na.
Nani, nani. Ah.
Yan, yan.
Buray.
Magalaw.
Oh. Ah.
Okay, okay.
Ayo. Sige, open.
Ang laki niya, no? <laughs> Malapit na kami matapos magtimbang. Medyo malayo-layo pa ang biyahe ni Kuya kasi sa Buguias pa po sila. So kaninang umaga pa kami nagbebenta ng baboy, ano? <laughs> Pangalawang batch na po ito. Kaya sobrang haggard, tsaka medyo puyat pa kami dahil maaga po kami gumising ngayon para i-ready yung mga baboy. At kinuha pa po kasi namin yung mga iba sa isang farm po namin. Tapos dinala po namin dito sa selling area. Ang bibigat ng mga timbang nila, tsaka ang lalaki nila, di ba? Minsan may natimbang po kami na isa, umabot ng one hundred thirty-five kilos. Yan, so abangan nyo po mamaya kung ano po yung average weight ng mga baboy po namin dito dahil sobrang lalaki po nila. Quality talaga, tsaka mabibigat. Kaya bawing-bawi po talaga sa pag-aalaga ng baboy. Yun. So six months po namin inilagaan to from birth. Kaya ganyan sila kalalaki. Yan din po kasi gusto ng buyer namin eh, yung mga malalaking size, one hundred, kahit umabot pa yan ng hanggang one thirty-five to one forty kilos, kukunin pa rin po nila yan ah. Tsaka walang ang ingay. Tsaka walang O S sa kanila or oversize. Lapit na, tatlo na lang. Hindi porket million yung napagbentahan mo, igagastusin mo na lahat yun, di ba? Kasi sa amin, syempre, malaki-laki po yung investment namin dito. Hindi naman namin maiwasan na hindi mag-loan sa bangko. Kaya, ayun, pangbayad na rin po namin sa bangko ito para <laughs> secure na yung pera, di ba? Unahin muna namin bayaran yung mga kautangan namin para makapag-alaga pa kami ng baboy at mapagbigyan pa kami sa susunod na maglo-loan po kami. Kaya ganun lang po yung mga kapigi dahil hindi naman po namin kakayanin lahat ng itong ganito kalaki yung investment kung hindi kami maglo-loan.
So, hindi ko na lang po ipapakita yung buong detalye, no, kung magkano napagbentahan, kung magkano yung kinita namin. Hindi ko na lang po sasabihin yon, ipa-private ko na lang po yun. Kasi dati naman, nami-mention ko na po yun sa inyo, pero ito, mga napagbebentahan po namin ngayon, hindi ko na kailangang ipakita dahil alam nyo naman kung gaano kahirap mag-alaga ng baboy, kung magkano kikitain, di ba? So, ganun na lang po yan. Basta ang importante, naturuan ko naman kayo sa mga videos ko kung paano mag-alaga ng baboy, kung magkano puhunan. Naturo ko na po yun sa inyo. So, itong mga video ko na mga susunod, ah, hindi ko na po ipapakita sa inyo kung magkano yung napagbentahan, kinita, or yung live weight ng baboy. <laughs> Napakadelikado po sa panahon ngayon kasi alam nyo na, nandyan yung iba, nag-aabang kung magkano yung kikitain namin, tapos utangan ka na lang. Alam mo yun, hindi na kailangan sabihin. So, ganun na lang po yung mga kapigi. Basta, ah, ipapakita ko na lang po dito sa video yung mga size ng, ah, baboy namin dahil talagang quality tsaka ang bibigat po nila. So, ganun na lang po yun mga kapigi.
Ah, ayaw tumayo.
Ah, nakakatayo naman yan. Kaso nga lang, huwag mo na palakarin, baka mapano.
Ayan, patapos na. Isa na lang.
Oh, last na na. Tinamaan pa yung
Last na, last na.
Ha?
Last na, tinamaan pa.
Tama.
Mm.
Tamaan?
Ano yung timbang?
Balik, last na.
Diyan na muna yan.
Ah, last two minutes. Last ball.
Okay.
Oh, okay.
Oh.
Ayos.
one oh six. Ayan, so tapos na kami magtimbang. Ang haba ng listahan, di ba? Nasa thirty heads po yung, ah, nabenta namin ngayon ng mga fatteners.
Ito yung mga daan.
So tumitimbang po sila ng one hundred. Ano yung pinakamataas dito? Parang may nakita akong one hundred thirty-five. Ito, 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 ito. one thirty-five kilos. Ayan. So hindi ko na lang ipapakita kung ano yung timbang. Mamaya mag-compute kayo. Tapos utangan nyo pa ako, di ba? <laughs> Secret na lang yun. Basta yun na lang po mga kapigi. Um, matataas po yung timbang ng baboy namin. So hindi siya, wala kami line of nine, puro one hundred plus po lahat to. Yun. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Happy New Year!